Patuloy pa ring pinaghahanap ang 9 na aktibo at retiradong pulis sa sangkot sa kontrobersyal na 990 kilo shabu haul. Ayon sa PNP, wala pang natatanggap na surrender feelers mula sa mga ito.
Wala raw pong natatanggap ang PNP na kahit ano pong unit tungkol sa surrender feelers.
Sa 9 na hinahanap, isa ang kumpirmadong nakalabas na ng bansa habang ang 8, ayon kay Tuaño, ay nandito pa sa Pilipinas. Maalalang una nang sinabi ng PNP na nakalabas na ng bansa noong January 8 ang isa sa dalawang police generals na isinasangkot sa kaso. Ang paglabas sa Pilipinas ay bago pa inilabas ng korte ang unang warrant of arrest kaugnay ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, Section 92 o Delay and Bungling in the Prosecution of Drug Cases na may inilaang piyansa na 200,000 pesos.
Isa lang po ang natitiyak nung tracker team ng intelligence ng CIDG at ng IG na yung sa 9 na nananatiling at large, isa pa lang po yung officially na masasabi daw po na nakaalis na ng bansa. At sinisigurado po ni Colonel Asmod ng CIDG na yung 8 po ay nandito pa po sa Pilipinas, hindi pa po nakakaalis.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.